Usapan, hindi lang basta babanat. Diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye.
Makakasama po natin po ngayong ah, umaga po na ito at ah, para po ah, matanong din natin yung kahalagahan po siyempre ng ating pong ah, ano po dito, usapin uh, sa pagpapahalaga po ng wikang ah, pambansa po natin, ang wikang Filipino. Makakasama po natin po ang ah, si Doctor Benjamin ah, Mendillo, ang ah, commissioner po mula po sa Komisyon sa Wikang Filipino. Pabati muna po natin. Magandang ah, umaga po, Commissioner. Pagbati po ninyo sa ating mga tagapanood, taga-subaybay, tagapakinig po ngayong umaga po na ito.
Isa pong mapagtaguyod wika sa ating lahat. Kami po ang uh, Komisyon sa Wikang Pilipino ay bumabati po sa inyo ng uh, Buwan ng Wikang Pambansa twenty twenty-five. Mabu- mabuhay po kayo sa I F M.
Opo, maraming salamat po sa pagpapaunlak po ngayong umaga po, ah, kahit na medyo sobrang ah, aga po nitong ating pong interview. Pero Commissioner, ah, matanong lang po natin, ay, ito pong ah, kayo po bilang ah, ah, isa po sa mga commissioner po ng Komisyon sa Wikang Filipino, ano po ba yung pinakamandato po ng ah, Komisyon sa Wikang Filipino?
Ang Komisyon sa Wikang Pilipino po ay nilikha upang magsagawa, mag-ugnay at magtaguyod ng mga pananaliksik at uh, mga, mga gawaing pangwika para sa pagpapaunlad, pagpapalaganap at preserbasyon ng Filipino at iba mga, mga, mga wika sa bansa.
Mhm. Mm, okay po. So talagang ito ay nagbibigay ah, ano po pagpapahalaga dito po sa ating pong ah, pagpapayabong po ng ating pong wikang pambansa. Tama po, Commissioner?
Opo, ito po ang natatanging ahensyang pang, uh, uh, panlipunan na siyang uh, tumitingin, nangangalaga, nagbubuo ng mga pamantayan, gumagawa ng mga spelling system, ortografiya, at pupunta po sa mga, mga far-flung area, mga malalayong lugar upang uh, tignan kung may mga iba pang mga wika doon na hindi pa po natutukoy at nadodokumento at makita namin kung naglalaho na ba sila o kailangan namin silang tulungan na uh, bigyan sila ng mga reinforcement, kumbaga pag-suplementong pantulong upang hindi maglaho o hindi man lang sila umalis doon sa kanilang lugar ng kanilang uh, uh, kung saan ay matatagpuan po sila.
Mhm. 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 Mm. Opo. So Commissioner, linawin ko lang po, hin- ang Komisyon sa Wikang Filipino ay hindi lamang po nakafocus po sa ating pong lingua franca, ito pong ating pong ah, pambansang wika, kundi yung mga ilang pong mga lengguwahe na pinapahalagahan po natin na konektado sa atin bilang isang ah, Pilipino.
Tama po yan.
Mhm.
Sapagkat uh, magkakaugnay ang lahat ng mga ahensyang pam, uh, panlipunan, uh, kung kaya't uh, napakahalaga din, maliban na matukoy namin ang kanilang pangailangan, sasabihin namin naman sa ibang ahensya na kailangan tulungan sila sa ganitong aspekto.
Mhm.
Ano po, pagkatapos namin sila makadokumento, katulad din ng pagpunta namin sa mga far-flung areas na yan, ano, o kaya sa mga marginalized uh, sector ng society, uh, o kaya dun man lang sa mga, mga ancestral domains natin na kung saan makikita natin ang mga katutubo, ay uh, saklaw naman yan ng N C I P.
Mhm.
Ano, kaya humingi din kami ng permiso sa kanila, uh, sa pakikipag-ugnayan sa kanila upang madokumento ang mga katutubong wika.
Mhm.
At uh, doon nakikita namin, sir, yung pangangailangan, especially mga, mga pangangailangan nila, karamihan dito mga socio-economic na kaugnayan, ano?
Mhm.
Kaya sila, kaya sila nais nilang manatili doon kasi maganda ang kabuhayan, ang pagbubukid nila, pagsasaka nila, uh, paghahayop nila.
Mhm.
Pero kapag may nakita naman ng, kami doon na wala na, nawala na sa kanila yung ganung mga bagay-bagay, yung iba nagmamigrate, ano?
Mhm.
Uh, dahil uh, o kaya iba naman ay yung kanilang uh, ancestral domain ay napasukan naman ng mga kapitalista, ano?
Mhm.
Uh, aalis na rin sila dahil uh, pinaalis sila uh, dahil sa puwersa na, o kaya pananakot, ano? Uh, pagdating namin doon, wala na naman sila, ano? Kaya minsan uh, may mga may mga salik, ano, na, na nakapalibot doon sa uh, pagkawala lang ng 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 mga tao doon sa lugar na kung saan doon sila matatagpuan, ano?
Mhm.
Kaya minsan din naman pagdating namin doon, dati na dokumento sila na yun ang wika nila, pagbalik namin doon ay wala ning wika nila at ibang wika ning ginagamit nila.
Mhm. Okay, so talagang malaking hamon po ito pala, no, para mapreserba ito pong ah, ah, mga bagay po na ito na may kaugnayan po sa ating pong ah, ano pagiging ah, Pilipino. Pero uh, Commissioner, dito po sa kasalukuyang estado, for example po, ng ating pong ah, edukasyon ah, sa Pilipinas, may malaking ah, ano po ba epekto, for example, yung pong ah, ah, pagtapyas sa mga ah, asig- asignatura na may kinalaman po dito po sa pagpapayabong po ng ating pong ah, wika. Kasi may mga iba, ah, wala ng Filipino. Sa, sa tertiary actually, parang hindi na siya kasama sa core ah, subjects po.
Ay, opo, sir. At uh, yan po ay bahagi ng mandato namin. At uh, sa palagay ko ay nagkakamali sila dyan, ano?
Mhm.
Sapagkat uh, nakalimutan nila ang Article fourteen, Section six, ang wikang pambansa ng Pilipino, ng Pilipinas ay Filipino, mm-hmm.
Mhm.
at gagamitin ang Filipino bilang medium sa pagtuturo.
Mhm.
At uh, mahalagang bumalik sila doon sa konstitusyon na yan at uh, tingnan din nila at uh, makita nila din ang sitwasyon at estado ng paggamit ng Pilipino ngayon na hindi na masyadong binibigyan ng pansin. At ito nga nakaukit sa konstitusyon, subalit uh, ka, ang mga nakalagay sa curriculum ay pagpapalawig ng mga asignaturang uh, hindi naman nagpapalakas sa wika at kultura ng mga Filipino.
Mhm. Mhm.
Ano yung pagbabawas ng mga oras sa pagpapalakas ng wika at kultura natin, yun pa yung mga tinatapyas. Yan ay yan ay paurong na kaisipan ano sa pagtangkilik sa ating wika.
Mhm. Opo. So, eh, dito sa usapin po na ito, ah, Commissioner, ah, ah, y- yung mga ganito for example, eh, kasi ang, ang kanilang konsepto ng mga nagpo-propose na o dagdagan na lang natin itong matematika, itong siyensya, ah, yung pagiging matatas sa Ingles, um, eh, para daw makasabay tayo sa globalisasyon. Pero yung pagpapayabong ba ng wikang pambansa at ah, ilang pang mga languages dito sa ating pong ah, bansa, ah, ito rin po ba ay ah, makakatulong para mas mapalakas din natin yung ugnayan natin sa glo- ah, global aspect?
Wala naman kasing talagang kinalaman yung kausay ko sa sa wikang Ingles upang makapagkompetensya ka sa global arena.
Mhm.
Ano, may maraming mga bansa diyan labas sa ating uh, sa labas sa Pilipinas.
Mhm.
Halimbawa ang Hapon, ang Korea, Indonesia ay gumagamit ang kanilang mga sariling mga wika.
Correct.
Ano, at uh, wala namang koneksyon yung paggamit ng Ingles at hindi yan ang batayan at sukatan ng karunungan at tagumpay ano sa larangan ng iba't ibang dominyo ng disiplina.
Mhm. Mhm.
Bagkus uh, nakikita mo lahat ng mga natukoy ko mga bansa ay nakatuntong at malalakas ang kanilang mga wika.
Correct.
Pinalalakas nila ang kanilang mga wika. Kumbaga, lokalisasyon muna bago ang globalisasyon.
Mhm.
Ano, magiging marupok ano ang ating uh, pag uh, pakikipaglaban uh, sa global arena. Makikita naman nila magagaling tayo eh. Ano, in fact, ang mga Filipino kaya niyang mag-aral ng iba't ibang mga wika sapagkat bakit?
Mhm.
Sapagkat yan ang ating kultura eh. Marami tayong mga wika sa Pilipinas, ano?
Mhm.
In fact, meron tayong one hundred thirty-five na mga wika sa Pilipinas, ano?
Mhm.
At uh, yung talinong yan na nakapasok sa atin, yan yung panlaban natin upang upang makita natin yung galing natin. Pero kung ang nakikita ng mga ng mga tao na nasa labas atin, ang ating ginagamit ay Ingles, ano? At sila naman ginagamit nila sa sarili nilang wika. Hindi ba mas parang parang tayo ay lugi doon, di ba?
Mhm.
Parang iba magiging tingin sa atin doon.
Mhm. Ah, ah, tam- maganda po yung punto po ninyo, ah, Commissioner, no? Yung, yung pong usapin po na palakasin muna yung ating ah, tawag dito, yung lokal na aspeto ng pagpapatatag natin ng ay- ating identity ah, bago yung globalisasyon. Pero e- eto po, pa- anong hamon po actually ngayon? Kasi yung konsepto po na ito na dito sa Pilipinas, pag magaling ka mag-English, ah, <laughs> ay ibang tingin sa'yo, parang ah, napakataas, yung mga yung napakatalino, yung mga ganong klaseng aspeto po, Commissioner.
Tama po yan. Ano? Naka, naka, nagkaroon kasi tayo ng parang stigma sa paggamit ng sarili nating wika na pinabababa natin yung tingin dito at ang Ingles ang mas premium at nagkakaroon ng prestige pag gumagamit ka ng sariling ng wikang Ingles, parang pasosyal ang dating, ano?
Mhm. Mhm. Mhm.
Uh, pero kung tutuusin, ano, mas nakakahiya yon na, na ang ginagamit mo sa pagiging uh, prestiyoso at pagiging prestige ay ang hindi mo sariling wika, ano? Mahiya ka naman sa sarili mong balat na gumagamit ka ng ibang wika tapos Pilipino ka, ano?
Mhm.
Walang ibang tatangkilik ng sarili nating wika kundi tayo, ano? At uh, ang ganong mga sistema at kaisipan kasi ay sa, sa palagay ko ngayon ay uh, nagiging obsolete na rin eh. Unti-unti po, sir, ano?
Mhm.
Uh, sa tingin ko nagiging tuon ngayon kasi dahil nga sa media, ano, sa tulong din po ninyo, tingnan niyo ang I F M, ano, to, tahasan sila nagpipilipino at nagbabahagi ng mga balita gamit ang wikang Filipino, ano?
Mhm. Mhm.
At yan ay madaling maunawaan at madaling kumalat yung mga balita, ano. Ang pag-i-Ingles, tingnan mo, hindi pa rin ginagamit kahit sa mainstream media, kahit sa mga primetime news, ang Ingles, ano, uh, ginagamit pa rin Filipino, ano.
Mhm.
Pinapakita lamang nito talagang epektibo at episyente ang pagpa-Filipino. Ang paggamit ng Ingles ay hindi natin tinatanggal sa sistema natin. Yan ay isa sa mga lakas ng mga Pilipino na makapag-acquire ng ganong kabilis at ganong kadalubhasa, ano, uh, sa paggamit ng Ingles. At yan din ang ginagamit natin tulay, ano, para sa globalisasyon, ano.
Mhm.
At uh, katangi-tangi yung ating paggamit din ng Ingles. Magas magaling pa nga tayo sa mga Amerikano kung tutusin sa paggamit ng Ingles, ano.
Correct. Mm.
Maganda gramatika natin, ano, sens- grammar sensitive tayo eh.
Mm.
Kaya natin na mali agad yung English ng Amerikano kaysa sa atin, ano.
<chuckles>
Aral talaga tayo systematically sa sa linguistically sa Ingles, ano.
Mm.
Ang kailangan tinitignan natin na ang ang Ingles ay isa sa mga official languages of the Philippines, ano? Isa sa mga official na wika yan.
Mhm.
Ginagamit yan sa mga official na transaction. Pero wag natin kakalimutan, meron pong batas. Ito yung Executive Order three three five na kung saan sinasabi dyan ang, ang lahat ng mga uh, ahensya ng pamahalaan at, at mga instrumentalidad dito, dapat gumagamit ang Pilipino. At sinasabi niya, dapat lahat ng kanilang mga serbisyo pampubliko dapat nakasalin sa wikang naintindihan ng madla, dapat naka-Pilipino.
Mm.
Pati ang mga karatula dapat naka-Pilipino. Yan ang atas ng batas. Ano, eh, pero kalimitan ngayon nakikita ko pag pupunta ka sa isang ahensya, nakikita mo ang kanilang citizen charter nakalimbag saan? Sa wikang Ingles.
Ingles. <laughs> Oo. Ah, Commissioner, ah, ah, ano lang po no, ah, di- sa hamon po ng ah, literacy dito po at sa ating comprehension literacy po sa ating pong bansa. Do you think yung pagpapayabong po ng wikang pam- ah, wikang Filipino ay makakatulong po para po maiangat yung pong antas ng ah, pagkatuto ng ating mga estudyante, particularly ah, dito sa pagbasa, pag, ah, sa comprehension ah, ng kanilang mga binabasa, ka- Commissioner?
Ma- la, marami pong mga pag-aaral. In fact, may metadata dyan, ano, ka, kalupunan ng mga ano, kalipunan, kalipunan ng mga pag-aaral, ano, mga saliksik na sinasabi na ang para lalong maging kritikal ang pagkatuto ng bata, kailangan muna na napag-aralan niya yung unang wika niya o tinatawag nating mother tongue niya.
Mm.
Ano? So yung mother tongue na ito ang magdadala sa kanya sa mas matataas pang antas ng kaisipan. Ano? Ang pag pagkakaroon ng ng magandang uh, acquisition, ano, pagkuha ng unang wika, ito yung mother tongue natin, ang siya magbibigay ng mga struktura, o yun yung tinatawag natin pre-linguistic stage, ano, ng struktura para makapagbasa siya, makapagsulat siya, ano, magkaroon siya ng uh, uh, thought-based process, ano, sistematikong paggagawa ng mga pangungusap, ano, yung mga pre-linguistic stage.
Mhm. Mhm.
Importante yon upang makamit yung sinasabi nating literacy, ano. At uh, uh, alam niyo po, medyo medyo nasa dulo tayo ngayon ng ating ng ano ng mga eksaminasyon sa pambata, ano, at uh, na, na, parang kulelat tayo, ano, sa literasiya, at lumalagpas, meron pa nga inilabas na datos ang ang P S A na sinasabi na sa isang daang mag-aaral, pito roon ay illiterate.
Mm. Mhm.
Nakakalungkot, di ba?
Nakakalungkot po 'yun. Okay. Anyway, ah, Commissioner, mapunta po tayo dito po sa tema ngayong buwan ng ah, ah, Buwan ng Wika. Ah, ano po ba yung pong ah, pangunahing tema po ngayon ng pagdiriwang po ng Buwan ng Wika ah, ngayong taon po na ito at ah, bakit ito po yung tema ah, ng ah, Komisyon sa Wikang Filipino?
Ang ang ating pong tema para sa buwang sa taong po ito ay Filipino at ang mga katutubong wika, makasaysayan sa pagkakaisa ng bansa.
Mhm. Opo, bakit ito po ang napili pong tema ng ah, K W F po?
Kailangan po naming idiin minsan pa na ang Filipino at ang mga katutubong wika dapat ay titingnan nila na iisang bagay lamang.
At ito ang siya magbibigkis sa lahat ng mga Pilipino, ang paggamit ng sarili nating wika. Ano? Uh, susi kasi ang wika sa pagkakaunawaan.
Mhm.
At uh, kung ang ginagamit ng isang katutubo ay ang kanyang wika at ang mga nandito sa sentro naman ay mga na Tagalog, ano? Kailangan nagkaka, nagkakaroon sila ng isang ugnayan, ano? Hindi lang sa sensibilidad, kultura, tradisyon, kundi sa sa kamalayan, kamalayan, diwa at talino nito.
Mhm.
Ibig sabihin, meron tayong kahit walang mutual intelligibility, magkaibang wika yan, pero Pilipino tayo. Ano, yun ang magbibigkis sa atin. At uh, uh, wala ka naman nakita ritong wikang Ingles, ano, sa aming tema, sir. Ano, kaya kumbaga ay hindi na namin sinasabing excluded ito, ano, o eksklusibo lang ito sa sa Filipino at mga katutubong wika.
Mhm.
In fact, ang Filipino ay kasama rin dyan ang iba pang mga banyagang wika, ano, na na nasa atin, na nakapisan na sa atin, Espanyol, Ingles, ano, Arabic, ano.
Mhm. Correct. Mhm.
Ang sinasabi lang natin, susi lagi sa diwa ng Pilipino ang wika. Huwag nating gagamitin na laging instrumento ang paggamit ng Pilipino sa magandang ugnayan sa kapwa Pilipino.
Opo.
Ang kapag may kausap ka nag-i-Ingles, nagpipilipino ka, magkakaintindihan ba sila? Hindi sila magkakaintindihan.
<chuckles> Correct. Mhm.
Pero kapag nagpipilipino sila, magkakaintindihan sila. Kaya nga sa justice system, kailangan nagkakaintindihan sila. Sasabihin ng, ng West, dapat uh, gumamit, gamitin mo yung vernacular mo, ano, sa sarili mong wika. Kahit nga ang West, sinasabi niya, gamitin mo ang vernacular, ang sarili mong wika, para ma-express mo, maipahayag mo yung sarili mo.
Mhm.
Ano, hindi sila pinag-i-Ingles kasi kung di sila capacitated mag-Ingles, gagamitin mo ang sarili mong wika.
Mhm.
Kahit nga po yung sistema sa proseso sa paglilitis, naka-Pilipino na rin.
Mhm.
So pinalalapit, pinalalapit ng gobyerno ang mga prosesong ito para madama natin na ang wikang Filipino ay susi sa ating kaunlaran, katalinuhan at pagkakaisa.
Opo. Commissioner, ah, papaano po hinihikayat po ng ah, K, ah, K W F po ito pong mga paaralan, yung mga L G U po, ah, pati yung mga pribadong sektor po na mga kumpanya na makilahok po dito po sa pagdiriwang po ng Buwan ng Wika?
Sir, may kanya-kanya sila mga uh, pagpapalakas, ano, pagpapalayag ng kanilang mga uh, selebrasyon sa Buwan ng Wika, ano, at uh, kami naman sa komisyon, meron kaming mga patuluyang gawain tulad ng webinar kasi Digitized na kasi ngayon ang mga gawain.
Mhm. Mm.
So, maximize po namin yan para ang coverage namin ay pambansa.
Opo.
Nagbubukas kami ng isang libreng seminar webinar. Uh, na, nag, tapos nag-aanyaya kami ng mga mahuhusay na mga tagapanayam at binabahagi nila ang kanilang mga expertise tungkol sa panitikan, sa wika, sa sign language. Yan po yung mga pinapakita namin dyan. Ito ay bukas at libre po sa lahat at makatatanggap sila dyan ng sertipiko pagkatapos po ng, ng webinar.
Mhm.
At gayon din, meron kami mga tertulyang pangwika na kung saan ay ito po ay pinag- sinasagawa naman ng mga direktor ng iba't ibang mga state colleges and universities sa buong Pilipinas na pinatatakbo po nila ito.
Mhm.
Ang tertulyang pangwika ay parang webinar din po namin, but ito po ay face-to-face po sa kanilang mga universidad. Ano, ito ay may mga invited guest din sila at uh, pinapakita rin nila, nag, nag, naglelektura din po sila hinggil po rito.
Mhm.
At syempre, uh, naggagawa din kami ng mga parangal uh, hinggil sa kampiyon ng wika, dangal ng wika, na napatunayan nito na may mga may mga mga tanyag na tao, kilalang mga tao sa iba't ibang mga dominyo at disiplina na gumagamit ang Pilipino upang maikintal sa larangan nila ang paggamit ng Pilipino.
Mhm. Mhm. Ah, ah, eto po, ah, Commi- Commissioner, eh, meron lang po akong ah, medyo curious na tanong po dito. Sa palagay niyo po ba nakakatulong sa pagyabong po ng ating pong ah, lingua franca, ito pong ah, ah, ano po no, yung pong mga nag-umuusbong na mga bagong terminolohiya, ah, particularly yung mga social ah, terminologies po ngayon, social media terminologies, ah, yung pong ah, mga naimbento na klase po ng salita po na umusbong, yung katulad for example, gay lingo, ah, yung pong ah, mga ah, iba't ibang ah, klase po na mga ano po no, nagsisiusbong po ngayong makabagong panahon sa pagyabong po ng ating pong ah, wikang Filipino.
Uh, bahagi ng katangian po, karakteristiko ng wika ang pagiging dynamic nito.
Mhm.
Ano?
Mm.
At uh, ang mga naturang mga mga yan ay tinatawag nating linguistic fad. Ano?
Mm.
Ito ay mga novelty, ito ay mga short-lived. May, madali lang po ang buhay ng mga ito. At yan po ay pinananatili natin sapagkat yan ay bahagi ng sistema ng lipunan panglinguistika, no, social linguistics.
Mhm.
Ano? At uh, yan din po ay nagpapatibay din ng, ng, ng ating mga, naglalagay din po yan sa corpus natin eh. Na bahagi din po ng ating ano yan, ginagamit na mga pang-araw-araw ng isang tiyak na pangkat na ginagamit nila yung mga salitang yan.
Mm.
Sapagkat pag ginamit mo yung isang salita dyan, hindi naman yan tatagos sa ibang mga rehiyon eh.
Mhm.
Hindi maintindihan ng ibang mga katutubo. So, In fact, pag talaga pong hindi ginagamit yung salita, eh, naglalaho.
Mhm. Yan. At, ah, may mga ilan po na mga ginagamit po ngayon na ay, mga salita noon na nagbabago yung ibig sabihin sa makabagong, ah, panahon ngayon na Commissioner. Tama po?
Tama po yan, ano? Uh, yung mga kahulugan. Sa amin po kasi, pag tinatawag na, pag sinasabi natin merong yung, yung salita at yung pakahulugan nito, yung uh, referent niya, nagbaba, nagbabago yung kahulugan, ano? Pero yung salita hindi, ano?
Mhm. Mhm. Correct.
Marami po akong halimbawa niyan, pero baka maubos yung oras natin.
<laughs> Opo.
Uh, marami po, halimbawa na lang sa technic, sa technical na salita, halimbawa yung firewall. Ang firewall ay para yan sa ano yan, para sa engineering and firewall eh.
Mm. Mm.
So sa building code, kailangan mo ng fire mo, firewall bilang requisite.
Mhm.
Ano, pero ngayon nagbago na ang ibig sabihin ng firewall. Ang firewall ngayon ay shield para sa mga virus.
Correct.
Ano? So nagbabago din in time ang mga kahulugan, ano?
Mhm.
Uh, marami pa ako mga halimbawa niyan, pero sa susunod po talakayin natin, sir.
Opo. Pero mali po ba ang nosyon na, na misa-, minsan meron po yung mga notion po kasi na, ah, eh, mahirap kasing, ah, mag-Filipino na, na talagang, ah, ano talaga, ah, tawag dito, tuloy-tuloy. Kasi may mga ilan daw na mga, ah, salita na banyaga na hindi kayang i-translate ng, ah, Filipino. Ah, tama po ba itong notion po na ito or lahat po may equivalent talaga sa Filipino ano po, language?
Okay, maganda po yung tanong niyo, sir, ano? Uh, una po ay may mga technical, highly technical, highly mga highly technical, highly jargonized, highly legalist na mga salita na hindi natin ginagalaw at uh, hindi pwedeng palit, hindi pwedeng isalin sapagkat ito ay mga may tinatawag tayong mga uh, highly mga highly recognized international terms.
Mm. Mm.
Hindi pinapalitan.
Mm.
Halimbawa, uh, yung fencing, hindi mo pwedeng ilagay dyan tawiran, ano? Kasi international yun eh.
Mm.
International recognizable word yun eh. Ano? Halimbawa, fire exit. Lalag- lalagyan mo ng salin, ano? Uh, hindi yun dapat palitan sapagkat yun ay international recognizable na mga salita, ano?
Mm.
Pero ang pangalawang tanong niyo, sir, may mga equivalent ba tayo nito?
Mm.
Okay, may katumbas ba yan? Lahat po ng salita, lahat ng highly technical na salita na makikita ninyo, meron katumbas.
Mm.
Meron katalino ang wika natin. Even in fact, sir, yung Intertropical Convergence Zone, may translation po niyan.
Opo. Ano pong translation nun, Commissioner? <laughs>
Kaya ang salin, ang salin po niyan, sir, tingnan muna natin definition po. Ang, ang, ang ibig sabihin ng Intertropical Convergence Zone po, mayroong may mainit at malamig na hangin, nagtatagpo po sila at nagiging weather system ito.
Mm. Malamig, oo. Mhm.
Okay? At yung pulupon pa ng ibang mga weather system, nagtatagtag po sila, okay, para pumunta sa isang lugar. Ano? Kaya Intertropical Convergence Zone. Ang salin po niyan ng PAGASA ay
Ano, ano po? <laughs>
<laughs>
Ma- medyo mahaba-haba po ba, Commissioner?
Hindi po, maikli lang eh. Inisip, maikli lang eh.
Ah, maikli lang, oo.
And, uh, bigla nawala sa utak ko.
<laughs> Pero, pero ito may sal-, may, itong po, may, may equivalent po itong mga ito pala na, oo.
<laughs> Bigla nawala. Uh, meron po eh, meron na lang. Bigla nawala. Pagka, pagka-explain ko, bigla nawala eh.
<laughs>
<laughs> Yung storm surge, meron din college, storm surge.
Ah, ah.
Okay, ang storm surge ay daluyong bagyo.
Mm. Oho.
Ano? Ah, uh,
Daluyong bagyo. Okay.
kam, ah, ano lang. Ah, uh, biglang nawala sa utak ko. Balikan ko habang nag-usap tayo, sir.
Ah, sige, babalikan natin yan, Commissioner.
Balikan ko lang.
Pero um, isa po kasi sa parang dilema din po dito, ah, hindi naman dilema, parang ah, hamon din po dito kasi yung mga kabataan po ngayon. Siguro, um, eh, may magandang hingan po kayo ng mensahe eh, doon po sa mga, para sa mga kabataan po na matatas, ah, doon po sa mga social media language, pero nakakalimutan na po yung tamang paggamit po ng ating pong ah, ah, Filipino ah, language po. Kasi ah, aminin po natin po, kami po mismo, ha, kami na, na sumusulat po ng script ng aming pong ah, mga balita. Ah, minsan may ah, questionable rin kung tama ba yung pagkakagamit <laughs> namin ng ah, bawat ano doon, bawat salita doon sa script. Ah, Ah, yun nga po nakakapagtaka eh. Binawasan nila ang Filipino subject. Eh hindi naman po ganun katatas pa ang mga tayo mga Pilipino sa paggamit talaga ng tama na pagpresenta ng ating ah, ah, ng ating mga salita, for example, o yung mga ah, ah, ano ah, yung mga sinusulat po natin po ng mga ano po no, ng mga salita.
Ah, uh, meron po kasi kami mga pagsasanay, sir. Pwede natin talagang, pwede tayong makipag-ugnayan sa komisyon sapagkat meron tayong mga free training seminar, halimbawa sa ethnolinguistic research, pagbuo ng corpus, pagbuo ng diksyonaryo, pagsasaling wika, pagbuo ng pagpapa-, pag-edit sa Filipino.
Mm. Mhm.
Papasok po yung concern nyo, sir, doon sa pag-edit sa Filipino sapagkat nagtuturo din kami ng wastong gamit ng Filipino, wastong gamit ng mga salita.
Mhm.
Ano ang, ano ba ang tama? Aspeto, aspekto, yung mga ganon.
Mm.
Ano ba ang tama? Kailan ginagamit ang maikling nat, ang mahabang nang? Ano yung mga ganyan po?
Yes. Mhm.
Mga mas-, mga maliliit na bagay, pero sa pamantayan po namin, dapat ay nasusunod at uh, naituturo po yan.
Mhm. Opo, pero yun po, mensahe siguro po sa mga kabataan na medyo mas ano na sa social media language kaysa sa <laughs> Filipino language, ah, Commissioner.
Well, ang exposure kasi ng mga natin, mga bata, mga magulang, Uh, kahit sino ngayon eh, may hawak na cellphone. Pumunta ka kahit saan, may hawak na cellphone.
Correct.
Kahit nakita ko, nakasakay sa kalabaw, may hawak na cellphone. Ano?
<laughs> Totoo.
So, ibig sabihin lang, talagang laganap na ang social media. Ano? At uh, sa palagay ko, napaka-importante na itimo sa kamalayan ng mga Pilipino, mga kababayan natin, na tangkilikin ninyo ang ganitong mga uri ng mga social media platform tulad ng I F M. Ang galing ni Sir mag-Pilipino. Ano, isa kayo sa mga tagapagtaguyod namin kaya hindi nawawala ang Filipino sa mainstream.
<laughs>
Ano?
Mhm.
At uh, palakasin natin ang ating sariling wika. Maging bihasa tayo sa sariling wika natin. Sinasabi ng siyensya, kapag mahusay ka sa una mong wika, lahat ng aaralin po pa mga mga wika ay magiging utang na loob mo sa una mong wika. Kasi dahil natuto ka sa una mong wika.
Ayun. Mhm. So yung tema po natin po ulit, ah, Commissioner, ngayong ah, buwan po na ito, ngayong taon na ito,
Sir, bago ko baka makalimutan, ang ibig sabihin po ng Intertropical Convergence Zone ay kuta ng bagyo.
Kuta ng Bagyo.
Yes.
<laughs>
Biglang pumasok sa utak ko. No?
So, alam nyo na yung I T C Z, idol, ha? O, kuta ng bagyo ang ano po dito. So, doon nabubuo, eh.
Fortress, Fortress of the Storm.
No? <laughs> Mm.
Parang Fortress of the Storm yan. Ang, ang PAGASA pa ang gumamit po niyan.
Oh. Ayun. So may natutunan tayong ah, ano ngayon, ah, salin ngayon ng ah, sa wikang ah, Filipino. Maraming salamat po, Commissioner ah, Mendillo.
Mabuhay po kayo, sir. Anytime po kayo.
Mabuhay po kayo. Ginoong Benjamin Mendillo po, ang ah, Commissioner po mula po sa Komisyon sa Wikang Filipino. Maraming salamat po, mabuhay po kayo.
Mabuhay po kayo.
Idol, ah, magbabalik po tayo pagkatapos po ng ilang paalala at ah, yan po kahalagahan po ng